Oh, kape. Ay, Long.
Mang Jinggoy.
Oh.
Sino yung pinaglalamayan natin?
Nako, si Lilet. Di na kinaya eh.
Teka, oh, si Aling Lilet, yung nanay ho ni...
Yung nanay nung binatang nagwala doon sa may labasan ng isang araw, si Ninyo. Nako, kawawa yung batang yun.
Bakit naman oh?
Si Lilet lang naman yung pamilya ng batang yun eh. Kawawa yun.
Long!
Oh.
Alam mo na ba?
Yung ano?
May nakita daw na patay dun sa taungan. Tadad ng saksak!
Anong nangyari? Sino daw may gawa nito?
Wala nga may alam eh. Grabe, kanina kausap ko lang yun si Andrew. Sabi niya pa sa akin kapag lumaki na siya tapos nagkatrabaho, liligawan niya daw ako. Grabe, bata niya pa.
Alam na ba ng mga magulang niya?
Tinawag na ni Chairman Shanda. Long, ano ba nangyayari sa lugar natin? Nakakatakot na.
Hindi kaya si Ninyo yung gumawa nito?
Sandali. Huwag naman kayo magbintang na lang ng basta-basta.
Sino pa ba ang gagawa niyan kay Andrew, La?
Apo! Aga! Aga, saan ka pupunta? Hoy, gabing-gabi na! Ano ka ba?
Umuwi na po kayo, La. Walang mangyayari sa akin.
Ano walang mangyayari sa'yo? Nakita mo nangyari sa kaibigan mo? Huwag ka munang lalabas-labas hanggat hindi pa nahuhuli yung...
Sino? Yung sumaksak kay Andrew?
Oo!
Lola, kailan pa ba nahuli yung mga kriminal dito?
Ah, basta! Pakinggan mo muna ako. Kahit ngayon lang, aga, aga, aga. Bumalik na tayo. Sige na, sige na, Apo. Sige na, maawa ka.
Umuwi na po kayo, La.
Utang na loob ngayon lang. Apo, bumalik na tayo.
Lola, umuwi na po kayo.
Kung ako sa'yo, makikinig ako sa lola mo.
Sino yan? Pakita ka ano? Square tayo!
Ah! Huwag ninyo! Huwag!
Sana nakinig ka na lang sa lola mo.
Lolong!
Nay!
Lolong!
Oh. Bakit to?
Tulungan mo si Teodora! Nakita ko! Kinuha siya ni Ninyo! Ninyo! Ninyo, tama na! Maawa ka naman!
Tumahimik ka!
Lola!
Apo, humingi ka na ng tawad sa kanya.
Tumahimik ka!
Patatawarin ka niya.
Baka wala mo yung lola ko! Ako na lang yung saktan mo! Huwag mo siya idamay dito!
Alam mo ba na tuwing kinikikilan niyo ako ng demonyong kaibigan mo? Halos di ko na mabili yung gamot ng nanay ko. Ah? Alam mo ba yan?
Tol, hindi ko naman alam eh.
Ilang beses ko sinabi sa iyo!
Pinaprank ka lang naman, Tol eh.
Pinaprank! Prank! Ha? Joke pa ba ito sa'yo? Ikaw ang lola mo kaya patay ko.
Wag!